Hi guys! Ayan si Mama. Galing ako sa garden sa likod. Si Mama nagdidilig pala dito ng halaman. Yung mga pananim niya rin pala dito sa likod. So yung garden ko sa kabilang likod. Dito <laughs> naman yung pangalawang garden-garden ni Mama. Dito rin sa likuran niyan, sa kabilang side. So ayan siya. Didilig. Ma, mag-hi ka ma.
Hi, naghilig ako sa pangtanim ko dito.
<laughs> Tanim dito.
Kaya magdi-di off ako, walang maghilig.
Hmm, tapusin mo na yan. Ayan yung kanyang oregano.
Ay, Lourdes, kunin mo ng stick daw, be.
Ah. Yung steak?
Ah.
Dali. Sandali lang. Aray! Bakit mo ko binuhusan?
Akala ko pangtanim. Wala, wala kasi ko salamin eh.
Pantanim. Wala salamin. Ba't mo ko binuhusan? Ano ba naman yan?
Sorry.
<laughs> Ano yung relo ko?
Sorry.
Ba't mo ko binuhusan? Wala akong baon, panty at saka bra.
Ah, nama ko damit yung mga bestida. Wala isuot.
Yung isuot.
Naipanti.
Pasaway. Pinabot yung stick tapos binuhusan.
Sorry.
<laughs>
Akala ko pangtanim ko eh.
Akala pantanim mo talaga lang inano mo. Pasaway ito. Oh. Basa tuloy ako.
Ah, sorry.
<laughs> Wala akong baon, panty at saka bra, ma.
Sorry.
Pasaway ito. Basa ako. Ano, masaya ka na.
Masaya na ako.
Masaya ka na, buhusan ako.
Akala ko pangtanim, wala kasi ako salamin eh.
Ay, kunyari ka lang walang salamin. Dahilan mo salamin mo. <laughs> Ba yan, basta. Kaling. Magbabay ka muna, babay guys.
Hi, bye-bye guys.
<laughs> Basta. Ano na to ngayon?
Kuhanin mo na.